Good morning, guys! Today's video ay magwo-walking kami ni Mrs. kasama ang dalawa kong anak na si Jamir at si Jim Jim. Pupunta kami ngayon sa New Capitol of Leyte dito sa Palo. Hindi naman kasi ito kalayuan sa bahay namin. Actually, kung makikita nyo sa video, si Jim Jim na lang yung kasama. Kasama talaga namin nung kanina si Jamir, kaso lang napagod sa kalalakad kaya pinasama na lang namin siya sa lolo niya papuntang Palo Public Market. Bumili ng pang-almusal namin at pang-ulam na lang din sa buong araw. Yung New Capitol pala ng Leyte ay bagong gawa lang sa pagkakaalam ko. Last year lang ata in-inaugurate at pagkakaalam ko din pumunta dito si President at that time para sa formal opening. Isa na po pala tong bagong tourist spot ng Eastern Visayas sa ngayon. Marami pong mga turista ang pumupunta dito kasi Instagrammable naman talaga yung mga scenery dito. Pagpasok na pagpasok mo pa lang ng gate ay mapapansin mo na agad yung napakalaking building ng New Capitol ng probinsya ng Leyte. Kulay puti at ang design ay mapapawaw ka talaga, parang Malacañang inspired kasi ang datingan nito. Meron din po palang river fountain sa harap na sakto sa pag-picture-picture kasi magiging background mo yung Kapitolyo. Dito rin pala sa Kapitolyo merong mga history statue na goods din sa picture memories. Makikita mo din dito ang history at tourist spot destination dito sa Eastern Visayas na all-in-one na makikita dito sa Capitol Ground. No need na pumunta sa mga original places kasi nandito na siya mismo sa loob ng Capitol Ground. Makikita mo dito ang mapa ng Leyte na para siyang may katabing si Jesus Christ pero kahawig niya rin yung mapa ng Leyte. Makikita nyo rin po si Magellan kasi po part ng history ng Eastern Visayas na dito ginanap sa Limasawa ang first mass. Dito nyo rin po makikita ang mini version ng MacArthur Park at makikita nyo rin po dito yung Yolanda Commemoration Statue. Ito po ang estatwa na nagko-commemorate sa mga nasawi during Typhoon Yolanda noong 2013. Yun nga, makikita mo si Jim Jim na tuwang-tuwa talaga siya kasi paminsan-minsan lang naman namin siyang isama sa walking namin ni Mrs. Yun, inikot lang namin yung Capitol Ground at umuwi na rin agad kami. On our way home, nakakita kami ng eroplano. Ang gandang pagmasdan, no? Parang tinatawag nga ako ng eroplano, sabi na, "Tara, mag-travel na tayo." <laughs> Kaso pera na lang talaga yung kulang. Habang papauwi kami, napansin ko din na merong naglilinis sa mga kalsada, mga mostly taga-barangay. Tinatawag po nila itong pintakase. Pero ang tanong ko, ba't kaya ang sipag ng mga barangay ngayon, no? <laughs> Pansin nyo ba? <laughs> Hindi, joke lang, joke lang po. Again, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!